Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Personal na kinamusta ni Vice President Inday Sara Duterte ang mga residente sa lungsod ng La Carlota, Negros Occidental na apektado ngayon sa patuloy na pag-aalboroto ng Mount Kanlaon. Sabay-sabay nating kumustahin ang kanilang kalagayan sa ulat ni Jera Gomez.
Ah, nandito kami para maghatid ng bigas.
Nine, ah, nakadto sa ato tinalaga nga Vice President, naghatag sila assistance sa inyo atong bugas na ipanagtag kaina. Sa ikaduha na ina siya nga panghatag no since December, then subong nga nakabaton kamo sa assistance sa Office of the Vice President.
Binisita ni Vice President Inday Sara Duterte ang mga kababayan natin mula sa Negros Occidental na namamalagi ngayon sa La Carlota City College, Cubay Campus. Ang mga residente ay lumikas simula noong twenty twenty-four dahil sa pag-alboroto ng Mount Kanlaon. Katuwang ang O V P Panay and Negros Island Satellite Office, namahagi ang tanggapan ng tig-isang sakong bigas sa one hundred twelve na mga pamilya. Kwento ni Maria Espartero, ang camp manager sa nasabing evacuation center, maglilimang buwan na ngayong Mayo nine ang mga residente sa evacuation center.
Almost limang buwan na kami dito. Yung local government unit had been providing us with the service vehicles. Ang mga I D Ps nga naga, nagasaka, amo na sila ang mga family heads or their wives. Oo, to check on their houses and their, and their plants and also their animals.
Naalalayan din ng tanggapan ang limang buwang buntis na si Marina mula sa Sitio Bais sa Barangay Yubo. Kwento niya, kaba ang kanyang nararamdaman nang lumikas sila tungo sa evacuation center.
Sobrang kabado po, ma'am, nung December nine pa po yun nangyari yun, ma'am, eh, last year. Sobrang kaba po namin kasi ah, pag-alis namin dun, sobrang ano talaga, hindi talaga maintindihan namin kung anong gagawin namin. Kaso yung ano namin, yung kapitan namin, ah, agarang re- ah, aksyon. Ah, agad kami dito pinapunta sa evacuation center.
Dagdag niya, di nakaligtas maging ang kanilang tahanan na ngayon ay butas-butas na ang bubong dahil sa ashfall.
Wala na po talaga kaming maanuhan doon kasi bawal doon matulog, umuwi doon, balik agad pagka afternoon para hindi maano doon kasi bawal doon matulog. Yung abo ng ano, oo, at saka mayroong bato na maliit, mainit, tapos yung mga pananim namin talagang malalanta. Mahirap talaga, ma'am, wala talaga kaming pinagkukunan ng kabuhayan namin doon. Yung makukuha na lang siguro namin yung hindi malanta sa ano, sa abo, yung nasa ilalim ng lupa.
Ikinatuwa rin ni Marina ang natanggap na isang sakong bigas.
Malaking tulong na po yun sa amin.
Personal din na inilapit ni Marina sa tanggapan ang kalagayan ng kanyang mister.
Humingi po ako ng tulong sa kanya kung pwede ba po kami matulungan sa pati, ah, sa angioplasty ng asawa ko. Tapos, ang dali talaga niyang malapitan, sobra. Ang bait niya talaga, ang gaan-gaan sa loob. Tapos, agad siya talagang nag, ano, nagsabi na tulungan daw kami.
Mula rito sa La Carlota City College, Cubay Campus, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Evacuation Center sa bayan ng La Castellana sa Negros Occidental, tinungo ni Inday Sara Duterte. Daan-daang pamilya nakatanggap ng tig-isang sakong bigas. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.